Aware po ba tayo na yung Section 21 po, eh natin, ito po ay tinitake up po dun sa amendments natin sa RA 9165 in the committee?
Kaya nga po, Mr. Speaker, kailangan natin balikan at bilis-bilisan po ang problema po natin sa Kongreso. Kaya po tayo napupulaan ng mga kababayan natin. Napakarami natin mga batas na kailangan ayusin, subalit hindi po naaayos, kaya kailangan po natin bilis-bilisan. Kung ito po ay na-take up, sana po ay mabilisan pa para kaagad po ito ay ma-review at magawan po natin ng paraan dahil ito po ay kahilingan ng mga kasamahan po ng ating Fourth Estate, Mr. Speaker.
Tama po. Napakaganda pong suggestion po niyan. Since kayo po ay malakas po sa Senado, baka pwede pong sila pong sabihan ninyo dahil wala po tayong counterpart sa Senado. Tapos na po tayo sa amendments natin. At yung pong privilege speech niyo kanina, pagtanggal po ng media, personalities, pag dumarating ang inventory time, pag merong buy-bust, eh wala na po sa provision.
Pagdating ho natin doon, Mr. Speaker, we will do that. But for now, we really have to look into this, maybe push on and convince our counterparts in the Senate to pass this law immediately.
Matatagalan pa po tayo kasi dadaan pa po tayo ng eleksyon. Pag hinintay po natin na umabot kayo ng Senado, ay isang taon na naman po yun. Congratulations po at inamin nyo na talagang panalo na kayo sa Senado. I'm very happy that a colleague of ours will be in the Senate soon. Pero ibabalik ko lang po, Mr. Senator, na ito pong hinihiling ninyo na tanggalin natin or i-amend natin sa Provision 21 of RA 9165, eh matagal na po naming trinabaho ito sa aming komite at tinanggal po talaga po namin to.
Hindi po.
Ang tanging hiling namin, katulad din ng hinihiling ninyo, eh sana nga po mapabilis natin ito sa Senado dahil sa Senado po, hindi ko alam pero baka pwedeng kayo na po ang magsalita. Baka pwedeng kayo na mag-privilege speech, pakisabi na bilis-bilisan po para itong hinihiling natin na ma-amend itong Section 21 ay matapos na.
Alam niyo ho, I will just have to correct my colleague. Hindi pa po ako senador, Your Honor. Ako po ay isang mambabatas, ako po ay isang representative. Hindi pa po ako senador. Do, tumatakbo po ako senador. Nais ko lamang po linawin na ako po ay isang congressman.
Correct.
Ako po ay miyembro ng ACT-CIS Party List at hindi po ako senador. Baka ang inyo po ibig sabihin, yung aking po nakatatandang kuya po, siya po yung senador. Pangalawa, kaya ko nga po pinapabilis-bilisan para marinig po tayo sa Senado.
Na bilis-bilisan po nila dahil ito po ay hindi pa naman batas. Eh habang ito hindi pa po batas, eh ala hong saysay ang pagre-review, <clears throat> wala hong saysay ang pagtanggal ho natin ng section na yan, section 21, kung hindi pa naman po ito batas. What I am trying to point out, Mr. Speaker, I guess we have to do something about it.